Okay na to. Prito. Ba, oh, busog na to. Sakto na to, sakto.
Eto pa, Ning, oh.
Tangina kasing late ng titinikin to ah. <laughs> Boy, tiga mo yung butega mo. Pag hindi uto, ganito. <laughs> Huwag umuto na ganito na.
Ano talong? Ah, dalawang talong. Ayun, isa.
Yan, kain mo na. Prituin ko, te. Ang cute naman.
Yan ah. Nagbibideo nga ako eh kasi nagba-vlog tayo eh. Bibidyo natin to ano, hari ng Tondo. Yan ah.
Lahat pala na nakikita nyo, akin yan. <laughs>
<laughs> Ikaw ka magnanakaw ng talong. <laughs> Kasi ano, Cardo. Cardo Dalisay.
Magnanakaw kaming gulay eh.
Oh shit.
Let's go, mga kuya.
Here we go again.
Lupin! Si Cardo Dalisay. Uy, ba, baba mo yung damit mo.
Ayan, naman lang kami nakuha.
Alam ko may tita ko tayo. Kaya lang wala yatang kamote.
Ayun, malalaki na yun. Ayun, ayun.
Kaya nga.
Gago sa kanila. Ito, uboy. Sa uboy.
Tagutom na kasi ka sa amin eh. Kailangan namin pagkain. Bay kamote.
Tanong ko. Tanong ko kanila yan.
Kuya, sa'yo ba itong kamoting kahoy?
Uy, huwag ka nga makapal mukha.
Ha? Sa'yo yan? Ayan. Sige, sa'yo na yan. Tanong na naman eh.
Tawid gutom.
Tawid gutom, bro. Lola.
Ning, oh. Ulam mo, Ning.
Yung pumunta ka ng Manila, tapos kakain ka lang din pala ng talbos.
Ito sa'yo, Ning. Yung maliit.
Hindi. Akin niya lahat. Okay na to. Prito. Ba, oh, busog na to. Sakto na to, sakto.
Eto pa, Ning, oh.
Tangina kasing late ng titinikin to ah.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
<laughs> Boy, tiga mo yung butega mo. Pag hindi uto, ganito. <laughs> Huwag umuto na ganito na. Ang liit ah.
Uy! Uy! Tama na yan. Okay na yan. Nakaw ng malunggay, oh.
Adlok, mainitan ang puto.
Malalaki na puno. Tara.
Wag yan, wag yan.
Diyan kami nangunguha ng kamote dati. Inuhukay namin.
Huwag nakaw eh.
Tapos ibabalik namin. Ang puno. Yung si... Eh, hindi pa. Pero,
Tangina, maliit yan eh.
talo. <laughs> Uy, may isa maliit.
Huwag yan. Tangina yan, kahit isang kutsara, hindi pa kakasya yan eh. May mga kuryente kaya yan? Makuryente ka pa dyan.
<laughs> Ito yung maganda, no? Tapos, ano, gantong kubo, o bilis.